Hello guys, welcome to my vlog. Ako nga pala si Lencher Dela Cruz and I'm from Lamao, Limay, Bataan. Philippines po ang aming country. So, may sasabihin lang ako sa inyo. Alam mo nung 7 years old ako, may tinatanong ako sa pinsan ko kung ilang taon na siya. Sabi niya, 8 years old daw sila. Di ako naniniwala sa kanila. Kasi ang alam ko, ti, ano pa lang, ako yung mas matanda sa kanila. 8 years old na daw sila. Tinignan ko yung birth certificate nila. Marunong kasi ako tumingin ng ano, birth certificate. Kaya alam ko na. Pinanganak sila. 2000, ano, 2017. 2017 pa. <coughs> Oo, 2017. Kaya, nagtataka talaga ako. Bakit ganun?